Bayan, hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa rin naapula ang sunog na sumiklab sa isang gusali sa Binondo. Halos dalawang daang bombero at fire volunteers na ang nagtutulungan para maapula ang apoy. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Audrey, sampung oras nang inaapula ng mga bumbero ang nasusunog na gusali dito sa Binondo, Manila. May mga nahuhulog pang debris at basag na salamin mula sa ikawalong palapag ng gusali. Ang tumupok sa ikawalong palapag ng high-rise building sa Binondo, Manila mag-aalas diyes kagabi. Nagsimula ang apoy sa isang kwarto ng bodega ng mga nirerepak na plastic wares at mga balloons. Dahil sa lakas ng sunog, bahagyang nadamay ang isang kwarto sa ikapitong palapag. Halos dalawang daang B F P personnel at fire volunteers ang nagtulungan sa pag-apula ng apoy. Naging pahirapan pa ang pagpasok ng mga bumbero sa gusali dahil puno ng laman ang bodega at makapal na ang usok. Ang fire volunteer na ito nawalan na ng malay. Nasagad na kasi ang breathing apparatus kaya dinala na sa ospital. Ang bumbero namang ito nag-overfatigue na sa pagod habang napaupo na lang sa gilid ang bumberong ito.
Kaya po kami muna bumaba sapagkat halos makapal po ang usok sa loob. Halos naubusan na rin po ang mga oxygen tank po ng mga fire volunteer, gayon din ang mga nasa Bureau of Fire Protection.
Para kakapusin ka sa inga, mamamatay ka sa loob. Pinto lang pa po kami. Makapal po kasing usok sa loob eh. Yung lahat po na eighth floor muna yun, puro usok na po lahat yun.
Dahil hirap nang makipagbuno ang mga bumbero sa kapal ng usok, umakyat na ang mga bumbero sa dalawang katapat na gusali para apulahin ang apoy. Magkabilaan ng binubugahan ng tubig ang gusali.
Actually, nasa eighth floor yung responde, ano? So, dun sa eighth floor, isang, isang kwarto lang naman yung involved. Kaya lang, storage room kasi ito. So, ang mga laman, ang mga stocks niya, bagong, bagong puno siya. So, puno siya ng mga gamit. Ang mga nadaanan namin, mga plastic wares, plastic balloon. So, kaya ganun ka, itim yung usok niya at saka flammable kasi mga plastics.
Walang tao sa loob ng unit nang sumiklab ang apoy. Tatlo ang sugatan sa sunog, kabilang isang fire volunteer at dalawa mula sa B F P. Iniimbestigahan pa ang sanhi at danyos ng sunog. Under control pa rin ang sunog ngayon. Hindi na rin kumalat ang sunog sa iba pang parte ng gusali. Pero bantay sarado pa rin ang mga bumbero dito. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.